Sa sentro ng lungsod ng Sichuan ay makikita natin ang isang kakaibang gusali. Nangingibabaw ito kumpara sa ibang gusaling naroon. May hatid na kakaibang ingay at mag-agarang mga palamuti at ilaw. Habang papalapit ang isang lalaki ay hindi niya maiwasang mabigani sa taglay nitong ganda, meron itong presensya na tila hinahatak kapapalog dito. Ang lalaki ito ay puno ng layunin at determinasyon di gaya ng ibang taong naroon. Ang lugar na ito ay tinatawag na Moonlight Inn. At ang lalaking ito naman ay si Seolhwi, na nagkukubli sa katauhan ng taong ginaya niya. Sa paraang ito ay nakasisiguro siya na mas madali na siyang makakalibot sa lugar na ito. Ginamit ni Seolhwi ang kanyang teknik para gayahin ang mukha ni Heng A. Bumalik siya rito sa mismong lugar kung saan siya dinukot, at ang mga alaala ng malas na pangyayaring iyon ay tila panggatong sa nag-aapoy niyang determinasyong makuha ang katotohanan. Ang bogbog na si Heng A ay nagsimulang isiwalat ang mga detalye ng kanilang operasyon. Inamin niya na ang kanyang papel ay ang pangangikil ng pera mula sa mga magulo nilang mga guest dito sa Red Light District, gayon din sa mga quest na mag-isa at walang kasama. Ipinaliwanag niya na ang lahat ng pinaghirapang nakuhang pera ay napupunta sa boss ng lugar na ito. Isang lalaking nagngangalang Chang Shek, pagkatapos noon ay makakatanggap sila ng maliit na porsyento bilang komisyon nila. Inihayag ni Heng A na si Chang Shek, ang mastermind sa likod ng negosyo dito sa Red Light District at meron siyang tauhan na may bilang na 200, lahat ng ito ay direktang nagtatrabaho sa kanya. Sa kasalukuyan, si Seolhwi, na nagpapanggap bilang Heng A, ay nakatayo sa labas ng Moonlight Inn. Lumapit sa kanya ang isang lalaking masayang bumati kay Seolhwi, nagtatanong tungkol sa kalagayan ng negosyo. Si Seolhwi, na pinapanatili ang kanyang pagpapanggap, ay tumugon ng walang pag-aalala. Ipinaalala ng lalaki kay Seolhwi na ang mga establisimentong nakuha ni Hanga ay napatunayang kumikitang pakikipagsapalaran, na nakakaakit ng patuloy na pagdating ng mga tagalabas. Ipinahiwatig niya ang presensya ng boss at hinikayat si Seolhwi na magpatuloy at makipagkita sa kanya. Tumango si Seolhwi at nagpatuloy sa paglalakad. Gayunpaman, pinigilan siya ng estranghero, sinabi ang isang babala na parang masama ang loob ng boss ngayon. Naintriga siya at tinanong ni Seolhwi ang dahilan sa likod ng pagka-bad trip ng boss nila. Ipinaliwanag ng estranghero na tumataas ang tensyon sa sekta ng Blue Dragon School, partikular sa pakikipagnegosasyon kay Manjung Jium, at tila malabo ang isang kasiya siyang resolusyon. Sa pag-aayos ng mga piraso ng mga detalye ay napagtanto ni Seolhwi ang masalimuot na paghahalo ng mga nangyayari. Ang Red Light District ay malapit sa kabisera. Ito ay nasa ilalim ng autoridad ni Manjung Jium, habang ang mga misteryosong tao na sumusuporta sa kanya ay mga tiga Demon Cult.
Sa gitna ng kanilang pag-uusap na ito, ay napunta ang paningin ng ating bida sa pamilyar na mukha na umaakyat sa hagdan. Nagulat siya na kabilang sa mga ito ang nakakaakit na babaeng nagbigay sa kanya ng address niya kanina lang at nag-ayang hanapin siya. Ininform ng estranghero si Seolhwi sa katauhan ni Heng A na ang babae ay bagong salto lamang sa kanilang hanay. Napadpad lamang siya rito dahil ang ama niya ay nabaon sa utang dahil sa sugal, kaya ipinagbili siya sa underground sect, at nakuha naman siya ng kanilang boss dito sa isang malaking halaga. Sa pagbanggit ng underground sect ay naalala ni Seolhwi ang pinagmulan nila bilang isang pangkat na nabuo mula sa pinagsanib ng mga pinakanahihiwalay na miyembro ng lipunan. Gamit ang kaalamang ito, unti-unting nabuo ni Seolhwi ang mga implikasyon ng ibig sabihin ng mga katagang friendly group sa ulo nito. Lumilipad ang mga tanong sa isipan ni Seolhwi, ano ang koneksyon ng underground sect sa babae, at higit sa lahat ay paano makakaapekto ang kanyang pagkakasangkot sa mga pangyayaring nagaganap. Tinanong ni Seolhwi ang estranghero tungkol sa kinaroroonan ng boss, kung saan kinumpirma ng estranghero na nasa ikatlong palapag ito. Dahil sa bagong mga natuklasan tungkol sa sitwasyon, nakaramdam si Seolhwi ng kaliwanagan tungkol sa kanyang susunod na hakbang. Determinado, umakyat si Seolhwi sa ikatlong palapag ng bahay Mangan kung saan hinihintay siya ng boss sa kanyang silid. Kinilala ng matibay na figure ni Chang Shek, na kilala bilang boss, si Heng A at mainit siyang binati. Kilala sa lakas na lampas sa iba pa, ang kanyang mga stats ay tumataas sa 10,000 puntos, habang ang kanyang fighting power ay nasa kahangahangang 110,000 puntos. Bilang paggalang, yumukod ng magalang si Heng A kay Chang Shek nang magtanong ang ito tungkol sa kanyang bagong nakuha. Si Seolhwi, na pinapanatili ang kanyang pagpapanggap bilang Heng A gamit ang sining ng pagpapalit ng mukha, ay lumapit at iniharap ang kanyang sariling espada sa boss, walang hirap na nakisama sa pagpapanggap. Pagkatapos suriin ang espada, ay nagpahayag ng paghanga sa gawa nito, kinikilala ang kaakit-akit nitong hitsura. Samantala, ang pansin ni Seolhwi ay napunta sa isang nakakadisturbing na paningin. Nakita niya na ang magandang babae, sugatan at duguan, ay nakahiga sa sahig, ang kanyang pagsisikap na tumayo ay halata sa kabila ng kanyang panghihina. Nanlamig ang buong silid sa deklarasyon ng boss nang ayanunsyo niya ang kanyang hanggaring wakasan ang buhay ng babae. Sa kabila ng pagbili sa kanya sa isang malaking halaga, natuklasan niya ang mapandayan nitong mga gawain, ninanakaw ang pera mula sa kanilang operasyon. Sa seryosong mukha, binunot ng boss ang espada ni Seolhwi, ipinapakita ang kanyang determinasyon na magbigay ng hustisya.
Inihayag niya na maaari niyang hindi pansinin ang mga paglapastangan nito sa pera, ngunit ang pagtatangka nitong umarkila ng mamamatay tao gamit ang nakuha nitong pera ay lampas na sa limitasyon. Lumapit si Heng A sa kanyang boss, naghahanap ng paliwanag sa mga motibo ng babae, naguguluhan sa kanyang pagtataksil sa kabila ng mga oportunidad na ipinagkaloob sa kanya. Nagbigay ng sarili niyang sagot ang boss sa tanong, ipinahayag na pinatay niya ang ama ng babae, na humantong sa paghahanap nito sa kanya, lubos na alam ang kanyang mga ginawa. Si Seolhwi ay nakaramdam ng kaunting pagkasuklam sa nakapanghilakbot na paglalarawan ng boss, ay pinanatili ang kanyang composure, sinisikap na maayos na malampasan ang sitwasyon. Nang ibalik ng boss ang espada kay Heng A, naglabas siya ng nakapangilabot na utos, na nag-uutos sa kanya na isagawa ang pagpatay sa halip niya. Pinuna ng boss ang aesthetic appeal ng espada ngunit pinagdudahan ang praktikalidad nito kung hindi ito epektibong makpuputol, na nag-udyok sa kanya na utusan si Heng A na subukan ang talim nito. Nabalutan ng pangamba si Seolhwi sa kawalan ng awa ng boss, nanood ng hindi makapaniwala, at ibinaling ang tingin sa bogbog na babaeng nahihirapan sa bawat paghinga. Napukaw ni Seolhwi ang kanyang walang kapantay na determinasyon at mabangis na paninindigan sa kabila ng pasa at sugat niya. Si Hanga, hindi alam kung paano magpatuloy, ay sandaling naparalisa ng bigat ng sitwasyon. Nagpabalik sa kanya ng ulirat ang tanong ng boss, na pinapaalalahanan siya ng mga kahihinatnan ng pagsuway. Napagtanto na wala siyang ibang pagpipilian kundi sumunod, nag-aatubili pa ring inabot ni Hanga at kinuha ang espada mula sa nakaunat na kamay ng boss, alam na ang pagtanggi ay maaaring magdala ng kakila-kilabot na mga parusa. Panghuli, hinablot ni Hanga ang espada mula sa kamay ng boss. Sa mga hakbang na puno ng pagpapasya, lumapit si Hanga sa babae, mahigpit na nakakapit ang espada sa kanyang kamay. Itinaas ang talim, naghanda siyang umatake, matatag ang kanyang determinasyon. Sa isang seryosong tono, pinagsabihan siya ni Heng A, ipinahayag ang kanyang paniniwala na ang mga ginawa niya ay padalos-dalos at walang kabuluhan, sinasayang ang mahalagang regalo ng buhay sa ganoong mga mapangahas na paghahangad. Itinuring niyang hanggal ang mga pinili niya, isang damdaming pinagtibay ng bigat ng sandali. Ang babae, na may titig na matigas na parang bakal, ay gumanti na ang isang tulad ni Hanga, na hinihimok ng mga basehan na instinct, ay hindi kailanman makakaintindi sa kanyang mga motibo. Pinaninindigan ang kanyang pananaw, idineklara niya ang kanyang sarili na hindi isang simpleng nilalang na magbubulag-bulagan sa di makatarungang pagkamatay ng kanyang ama.
Sa kabila ng kanyang halatang kahinaan sa katawan, nangako siyang ang kanyang determinasyon para sa paghihiganti ay nananatiling matalim. Si Hanga, hindi natinag ng kanyang mga salita, ay tumugon na ang kanyang walang pagbabagong determinasyon ang siyang sa huli ay magpaputol sa kanya, inihahalin tulad ito sa huling pako sa kanyang sariling kabaong. Sa tahimik na determinasyon, bumulong siya na wala siyang pinagsisisihan, tanging pinagluluhuan lamang ang maagang pagtatapos ng kanyang mga pagsisikap. Si Seolhwi, nakakita ng refleksyon ng kanyang dating sarili sa walang pagbabagong determinasyon ng babae, ay hinangaan ang pagsuway sa kanyang mga mata kahit na sa harap ng tiyak na panganib. Nakilala niya ang isang kindred spirit sa kanya, nakikiayon sa pamilyar na determinasyon na minsan niyang taglay. Gayunpaman, si Chiang Shek, na naiinip na sa mahabang pakikipag-usap ni Hanga sa babae, ay naging halatang naiirita, inuudyukan siyang mabilis na isagawa ang kanyang gawain ng walang pagkaantala. Nagtanong si Heng A tungkol sa halagang balak niyang ialok sa assassin, na nag-udyok sa babae na tumigil sandali, napagtanto ang implikasyon ng tanong niya. Sa bagong pag-unawa, kinilala niya ang malaking halagang dapat niyang binayaran para sa kanyang paghahangad ng paghihiganti. Umiwas si Hanga, pinalampas ang pag-uusap tungkol sa bayad sa sandaling iyon, sinabi ang kanyang kawalan ng interes sa mga paunang bayad. Dahan-daang hinuhubad ang kanyang pagpapanggap, inihayag niya ang kanyang tunay na identidad sa babae. Tinatanggap ang kakilakilabot na sitwasyon, nagpasya siyang paksain ang lahat ng sangkot sa nagaganap na mga pangyayari. Nag-aapoy ang isang spark ng pagtubo sa mga mata ng babae, isang kislap ng pag-asa sa gitna ng kadiliman. Sinamantala ni Seolhwi ang sandali, binunot ang kanyang espada, itinutok ang talim nito sa mga tao sa silid ng may matatag na determinasyon, determinadong harapin ang bawat antagonista. Tumayo siyang matatag sa kanyang paniniwala. Nagulat si Chiang Shek at ang kanyang mga tauhan, nanlulumo sa biglaang pagliko ng mga pangyayari. Naging malinaw na hindi si Hanga ang gumagamit ng talim laban sa kanila, nagpapadala ng shockwave sa kanilang hanay. Sa isang maigting na utos, pinaalalahanan sila ni Seolhwi na narinig ang kanilang pag-uusap, kaunti na lang ang lang para sa pakikipagtawaran. Nilagyan ng kanyang pinagkakatiwalaang sapatos na Sancho, handa na siya sa paparating na sagupaan. Pinagsalitaan ni Seolhwi ang kanyang mga kalaban, tinatanong kung sila na ang unang aatake o siya na ang bahala. Nang walang babala, sumiklab ang silid sa kaguluhan habang ang isang grupo ng mga mananalo ay sumugod kay Seolhwi ng may nakamamatay na hangarin, armado hanggang ngipin at determinadong hulihin siya ng buhay o patay.
Sa gitna ng pagsalakay ng mga kalaban na papalapit sa kanya, nagulat si Seolhwi nang mapansin na hindi lumitaw ang inaasahang system window, indikasyon na mga mahihina ang mga kumag na ito. Sa kabila ng kanilang lantad na pagkapuot, ang mga kalaban na ito ay tila napakahina para i-trigger ang sistema. Nagulat muli sa hindi inaasahang pagliko ng mga pangyayari, mabilis na ginamit ni Seolhwi ang kanyang inner chi, naghanda ang sumugod sa labanan ng walang tulong ng pamilyar na turn-based system. Ginamit ni Seolhwi ang mabangis na teknik na Wind God Palm Strike, nagpadala ito ng isang napakalakas na hangin sa mga kalaban na papalapit sa kanya mula sa lahat ng anggulo. Hindi mapigilan ng babaeng humanga sa lakas ng lalaking ito na kanyang tagapagligtas. Alam niya na malakas ito, pero ang personal na masaksihan ang galing nito ay lagpas sa kanyang inaasahan. Bumantong hininga si Seolhwi at sinabing warm-up pa lang itong ginawa niya. Pagkatapos ay inutusan niya ang babaeng magbilang ng 10 at sinabing tatalunan niyang lahat ang mga kalabang ito bago pa man siya matapos magbilang. Puno ng pag-asa ay nabura na ang mga agam-agam sa isipan ng babae. Agad na siyang pumikit at nagsimulang magbilang. Samantala, ang boss, na naramdaman ang takot sa kanyang mga tauhan, ay sinubukang pataasin ang kanilang morale sa pamamagitan ng pagpapaalala sa kanila ng kanilang strength in numbers. Hindi natakot si Seolhwi sa pagtatangkang magtapang ng boss, nilapastangan ito, tinatanong kung balak nitong harapin siya ng direkta o magtago sa likod ng kanyang mga tauhan. Matapang na hinamon ni Seolhwi si Chang Shik, na pinapangahas na harapin siya ng direkta kung ayaw nitong kumilos. Agad na lumipat si Seolhwi, mabilis na sumugod sa natitirang mga kaaway na nakakalat sa buong silid. Sa bawat engkwentro, gumamit siya ng bagong teknik na nahasa sa mga pagsubok ng kanyang buhay, sistematikong pinapatumba ang kanyang mga kalaban isa-isa, na nag-iiwan ng landas ng mga talunang kaaway. Sa mga maagapang galaw na nagpapaalala sa nahuhulog na petals ng plum blossom, ginamit ni Seolhwi ang teknik ng plum blossom sword technique ng may precision at kakaibang galing. Harapang hinarap si Seolhwi ang boss, kinilala na dapat ay 10 na ngayon ang bilang, isang nakakatakot na paalala sa kanyang pangako. Iniharap ang kanyang pansin sa boss, casual niyang tinanong ang tungkol sa talim ng espada, nakuha siya ng off-guard at nagdulot ng takot sa mismong kaloob-looban niya. Sa espada na nakaamba ng may pagbabante sa leeg ng boss, iginiit ni Seolhwi ang kanyang nalalapit na pagkapanalo sa kanya. Nahaharap sa nalalapit na pagkatalo, sumuko ang boss, lumuhad at nagmakaawa para sa awa. Inaamin niya ang kanyang pagkabigong makilala ang kahalagahan ni Seolhwi at nag-alok ng kahit ano kapalit ng kanyang buhay, kahit na ang paglayo sa babae sa kapahamakan. Bukod pa rito, nangako siyang burahin ang lahat ng alaala sa mga pangyayaring naganap sa loob ng silid, na binibigyang diin ang mga potensyal na kahihinatnan ng kanyang pagbagsak. Sa kabila ng kanyang lakas, kinikilala niya ang kahalagahan ng pag-iwas sa hindi kinakailangang gulo.
Tinitigan ni Seolhwi ang boss, kinikilala ang lohika sa argumento nito. Ang mga potensyal na reperkusyon ng pagkamatay ng boss ng distrito at ang kasunod na paghabol ng mga kaugnay na grupo ay malaki sa kanyang isipan. Sa pagninilay-nilay pa sa mga implikasyon, kinikilala ni Seolhwi ang posibilidad na mahuli sa isang nakakaabala na sitwasyon, gaya ng babala ni Chang Shek. Gayunpaman, ang determinasyon ni Seolhwi ay nananatiling matatag. Habang kinakausap niya ang boss, sa kabila ng pagsang-ayon sa bisa ng kanyang mga alalahanin, handa na siyang gumawa ng sarili niyang desisyon. Habang tumataas ang tensyon sa silid, nananatili ang babae sa kanyang hangaring makita ang pagbagsak ng boss. Gayunpaman, nakikipagbuno siya sa kaalaman na ang pagkamatay nito ay maaaring magdala ng komplikasyon para sa kanyang tagapagligtas. Nakagat niya ang kanyang labi sa pag-iisip, nakikipaglaban sa alitan sa pagitan ng paghihiganti sa kanyang ama at ng mga potensyal na kahihinatnan para kay Seolhwi. Samantala, nagsimula ng ipagtanggol ng boss ang sarili, pinaninindigan na wala siyang ibang pagpipilian. Ipinahayag niya na kung hindi siya kumilos, tiyak na may iba pang tatapusin ang buhay ng kanyang ama. Pinagninilayan ni Seolhwi ang mga salita ng boss, kinikilala ang kaunting katotohanan sa mga ito. Naiintindihan niya na kung nagpatuloy ang ama ng babae sa kanyang mga bisyo sa pagsusugal, maaaring hindi maiwasang ang kanyang pagkamatay kahit na walang kinalaman si Chang Shek. Ibinaling ni Seolhwi ang tingin sa babaeng nasa likod niya, gumawa siya ng desisyon. Ipinagkatiwala niya sa babae ang kapangyarihang tukuyin ang kapalaran ng boss, kinikilala ang karapatan nitong makahanap ng closure sa pagkamatay ng kanyang ama. Gayunpaman, sa gitna ng mahalagang sandaling ito, bumalot ang kadiliman sa isipan ni Seolhwi nang biglang putulin ng isang notification ang eksena. Samantalahin ang oportunidad, biglang sumugod si Chang Shek kay Seolhwi. Naiinis si Seolhwi sa biglaang pag-istorbo, bumuntong hininga siya sa sobrang pagkadismaya habang pinapangasiwaan ang paghaharap kay Chang Shek. Gayunpaman, bago pa siya makakilos, isang malakas na pagsabog ang sumabog sa harap niya, nilamon siya ng apoy at kaguluhan. Sa gitna ng kaguluhan, tumatawa ng may tagumpay ang boss, pinagpapatalo si Seolhwi tungkol sa lasa ng bomba na kanyang pinakawala. Nang may ngisi, itinatakda niya ang kanyang dominasyon, pinapaalalahanan si Seolhwi na nasa teritoryo niya sila. Habang nagsisimulang humupa ang usok, isang figure ang lumitaw mula sa usok, na naghahatid ng takot sa puso ni Chang Shek. Nanigas sa kawalan ng paniniwala, bumubuo ang mga butil ng pawis sa kanyang noo habang napagtanto niya ang laki ng kalaban sa harap niya. Si Seolhwi, ipinapakita ang kanyang tunay na lakas, ginamit ang teknik na Frost Armor upang iligaw ang pagsabog, na mininimisa ang pinsalang dulot ng pag-atake ni Chang Shek sa isang simpleng paghampas lamang. Si Seolhwi, hindi nagpapahanga sa kahangalan ng boss, ay mabilis na pinakawalan ang decisive blow na nagwakas sa buhay ni Chang Shek.
Sa isang kalabog, ang walang buhay na katawan ng boss ay bumagsak sa lupa. Sa pagkamatay ng pumatay sa kanyang ama, nakita ng babae ang closure habang ang hustisya ay nasa harapan mismo ng kanyang mga mata. Sa pakiramdam na gumaan ang loob, pumikit ang babae, sa wakas ay nakahanap ng kapayapaan. Yumukod ng malalim kay Seolhwi, ipinahayag niya ang kanyang matinding pasasalamat sa kanyang pagdating, kinikilala ang kanyang papel sa pagwawakas sa kanyang pagdurusa. Ipinagtapat niya na wala siyang anumang paraan ng pagganti sa ngayon, dahil nakumpiska na ang lahat ng kanyang pera. Sinabi naman ni Seolhwi sa babae na wag na nitong isipin ang pera at burahin na niya ito sa kanyang isipan dahil hindi ito ang hanap niya. Meron lamang siyang isang bagay na nais malaman na tanging ang babaeng ito lamang ang makapagbibigay sa kanya. Tinanong siya ng babae kung ano ito, may kaunting kaba dahil baka hindi niya ito makayanang ibigay. Nais malaman ni Seolhwi mula sa babae ang tungkol sa underground sect. Lumiwanag ang mukha ng babae nang marinig ito. Nakahinga siya ng maluwag dahil hindi ang iniisip niya ang hiningi ni Seolhwi. Nais malaman at makuha ng ating bida ang mga nalalamang impormasyon ng babae patungkol sa lugar kung saan siya tunay na nagtatrabaho ngayon. Isang sekretong ibinunyag ni Seolhwi sa babae ng harapan.